Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa pagsasalita at matyaga sa trabaho, at hindi nagbibigay kagad ng pagtitiwala sa bagong mga makakausap, maaruga sa magulang at sa pamilya, para laging may good energy ng swerte na naiipon, laging naninigurado sa sinasabi at ikikilos, lalo na sa trabaho para patuloy na mahabang pagkakakitaan, ayaw ng mga usapang mahaba at paligoy-ligoy, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May katipiran sa paggasta at paglalabas ng pera laan sa pag-iipon sa kalusugan ng pamilya, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number twenty-nine, number ten at number thirty-two. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa mga ginagawa, dahil nasa isipan ang pagiging masipag at kayang makaginhawa sa pamumuhay, at maaruga sa magulang handa makatulong kung kailangan, mapag-ipon ng mga kinikitang pera, at pag nasabi ay talagang gagawin sa nakausap, sa buhay at masaya sa mga ginagawa, na nagbibigay ng positive energy ng swerte para maging masipag, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, at may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number fourteen, number thirty at number twenty-nine. Gemini, ang Gemini ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling masipag mas gusto gumawa ng mag-isa, walang kibo para walang aabala sa mga ginagawa, at wala sa isipan ang makipagkwentuhan, dahil mas gusto ang magtrabaho kaysa chismisan, maingat sa pagsasalita sa mga kausap para wala makagalit na tao, pero may ugaling matapang handang ilabas kung kailangan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa mga bituin.
Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color yellow, number thirty-four, number eighteen at number twenty-five. Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa gawain at laging naninigurado sa mga ginawa, dahil sa kasipagan at maging matyaga, ay nangdadala sa kanyang isipan na pwedeng makaipon ng perang marami. Matahimik na araw ang gusto at mas gusto ang magtrabaho kaysa makipagkwentuhan, matapat sa sarili at sa trabaho para walang alalahanin problema, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Maaruga sa magulang at may kahandaan makatulong sa mga kapatid, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number twenty-five, at number ten at number twelve. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling mahaba ang pasensya sa trabaho, para maitama ang dapat na gawain, madisiplina hindi ubra sa kanya ang mga palakasan, dahil gusto ay may mahabang pagkakakitaan, at laging may isang salita pag sinabi ay gagawin, may katapangan ng ugali dahil ayaw ng abala sa trabaho, maaruga sa pamilya gusto at laging nakakaluwag sa pamumuhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color blue, number fourteen, number twenty-five at number ten. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho sa mga ginagawa at sa sinasabi ay naniniguro, laging inuuna ang paggawa ng plano, bago gagawa ng isang bagay ng makakaiwas sa mga biglaang problema, matyaga sa trabaho at hindi makukuha sa mga biglaang pagkita ng pera, sa tahanan at maging sa trabaho ay maingat na nagsasalita ng walang makuha kagad ng problema, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number twenty-five, number thirty-four at number ten.
Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling strikto ay may katapangan ang ugali ngayong araw, at may matalinong isipan sa trabaho at sa tahanan ay maaruga sa pamilya at sa magulang, matyaga dahil alam na doon kayang umasenso sa pamumuhay, may kahabaan din ng pasensya para sa maging masaya ang araw sa mga gagawin, ayaw ng nakikisuyo sa ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color blue, number twenty-one, number twelve at number thirty-nine. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at mayroong mahabang ang pasensya, at hindi nagpapataan sa mga ginagawa. May katapangan ugali na kaya ilabas kung kailangan, pag nasabi na ay paninindigan basta nos tama, at may maselang ugali ayaw ng maruming paligid, at sa usapan, kung yabangan ay kayang magyabang, na alam ka kayang gawin ang sasabihin, hindi magbibigay ng pagpapautang at pagtitiwala kagad, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-four, number nine at number sixteen. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga at masinop sa perang mga kinikita para sa pamilya, at ayaw ng mga usapang may suyuan dahil problema ang ganoon ang nasa isipan, matapat sa ginawa at madisiplina kaya wala sa kanya ang mga palakasan, at hindi kagad nagtitiwala sa mga bagong kausap, at may ugaling maramdamin ngayong araw kaya ayaw ng mga usapang mahaba at discussion, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw na mula sa mga bituin. May katipiran magpalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number twenty-four, number eleven at number thirty-two.
Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali ngayong araw, pero madisiplina sa mga sinasabi, kayang magsalita kagad pag nasa tama ang sasabihin, at kung sa pera ay hindi magpapautang sa pamilya, ang kinikita at sa mga magulang na pangtulong, sa tahanan ay matahimik ang gusto, walang pagmumura, ayaw ng mga usapang kaberdehan at kalokohan pagtungkol sa pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color white, number twenty-six, number seventeen at number eighteen. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at may matiyagang ugali sa mga gawain, at may ugaling mahirap pakiusap lalo na sa trabaho at sa pera, mahilig magplano muna bago muna magsasalita at sa paggawa, at hindi kayang gumawa ng mga kalokohan lalo na sa trabaho at sa pamilya, at may mapanuring mata at isipan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number twenty, number twenty-five at number nine. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at mapanuri sa mga gagawin, ayaw ng mga usapan may kay abangan, kung sa trabaho ay matyaga walang mahirap sa kanya basta kikita ng maayos na pera, laging una ang pamilya sa mga ginagawa kaya maingat at hindi gagawa ng kalokohan pag pera na ang pag-uusapan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran magpalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number thirty, number fourteen at number twenty-five.